Asan, asan, asan?
Ayun, tol.
Asan? Sino nakahuli? Ay, nakahuli ng mutik. Mutik?
Mutik.
Buhay, buhay na huli?
Buhay siguro.
Ay, tingnan natin.
Napaagas ito.
Buhay yon? <laughs> Mutik.
Papuso.
Yan po yung sinasabi ng kuneho sa gubat. Ayan, tingnan natin, tingnan natin. Kailan nahuli?
Kanina siguro.
Anong panghuli? Silo?
Yung silo, tol, yung tinuro ko sa'yo.
Ah, makakakita na rin tayo ng mutik dito sa madalang natin makita dito sa Pilipinas yun.
Yung papuso. Lawa, payaw law bay Fernan. Payaw Fernante.
Tingnan natin kung ano yung mutik na yan.
Alatan anak ko to.
Yung tinatawag nila kuneho daw sa gubat. At yun daw ang paboritong paborito nila. Paborito nila yun.
Oh, katil ka narway.
Mutik. Wala pa akong nakikita na ano ng mutik kung siya ay kung siya endangered na dito sa atin. Kasi wala naman ako nakita sa social media, sa YouTube dito sa atin, sa Pilipinas na naglalabas. Ngayon makakita tayo ngayon.
Tole anak. Eh, nati ya.
Ay, patay na.
Patay na araw na. Iyaw mo na ito na pangwabay.
Ay!
Eh, malara.
Ay!
Yan ang nasilo.
Nanasilo siya. Ah, tingin niya. Hindi siya mutik, musang.
Iba yung musang.
Iba pa musang. Ay, alamid. Alamid yan. Alamid yan. Tingin niya, tingin niya.
Oh.
Sayang. Ano yan sa bitag na uli?
Saging. Saging na may butulan.
Ah, hindi siya ano, hindi yan kunehong gubat. Ang tawag dito, alamid.
Nakunan.
Ay, si Luna, kawawa naman si Luna ko. Tingnan niya, babaan natin. Si Luna. Nahuli nila.
Napata.
Si Luna po yan.
Paano ko?
Yung alaga natin.
Ang baho. Napata. Seran. Ba't ka na siya? Inilimpat. Ampunan na kanina ba't?
Si Luna pala siya.
Tinakahilik bahen.
Ngawa na may Luna ko.
Tanarasa kina.
Yung alaga po natin sa bahay, si Luna. Yun po yung ano niya, yun po yung, yan po siya.
Aroy.
Yung sinasabi pala nila na, wag, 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 wag. <clears throat> Yung sinasabi pala na ano, na mutik, na kuneho, eh, may kunehong gubat nyo?
Hindi, iba pa yun.
Kasi sheriff kita papilo agbata.
Yun naman parang daga yun, malaki.
Yung mutik? Hindi.
Yun ang tinatawag ng mutik.
Ito yung tinatawag yung mutik. Ano yung kunehong gubat?
Parang kanyon eh, parang rabbit din.
Parang rabbit.
Ah, pati sa bar.
Mm.
Tay, ano yan tay eh? <clears throat> Alamid. Alamid. Hindi, yan yung mutik.
Sa amin yan, ano yan, sa lamiran.
Lamiran.
Lamiran yan.
Ah, lamiran.
Dalawang tawag, lamiran, abukay.
Abukay.
Sa sambal. Kung nakalimutan mo yung lamiran, abukay.
Pero tay, pwede ba natin yung mga alamid na ganyan? Pwede bang, pero yan nasilo lang naman yan eh, no? Kumbaga hindi sinasadya.
Hindi sinasadya.
Pero yung alamid, hindi natin dapat hulihin yan.
Hoy!
Ha? Yung alamid. Kung may huhulihin man tayo, baboy lang saka manok. Kung pupwede lang naman. Pero alam ko naman pupwede at papayag kayo eh. Yun po, ano siya, alamid siya. Pero yan po ay hindi sinasadyang nahuli sa bitag. <clears throat> Ngayon, na meron pala dito, sinabi ko sa kanila na hindi siya po pwedeng hulihin. Kaya kung sakali man makakita sila, ay hindi na nila huhulihin. Ha? Oo nga. <clears throat> Pero sana, kasi paubos na kasi yan. Sana wag nating hulihin ha. Para dumami sila. No, tay?
Hindi naman sinasadya.
Ayun. Oo. Ayun po ha, hindi sinasadya. Hindi sinasadya yung pagkakahuli na ano lang siya, nabitag lang. Pero kasi nung ko pa inaano sa kanila, ina-advise na wag hulihin yung mga ganyang klase na hayop. Yung sinasabi nilang kuneho, kunehong gubat, gusto ko lang talagang makita. <clears throat> Kung makakahuli sana ng ano, buhay, pakakawalan din natin. Sayang. Alamid pala siya. Ayun pa mga katropa. Alamid yung nahuli sa bitag at hindi naman po sinasadya.